Hello po, magandang umaga. Ayan po sa ngayon ang aking uh, L P two hundred running without load. Nakatanggal po yan ang kanyang delivery. So one point two amperes. Ayun po siya sa ngayon gumagana sa itaas na walang connection. Ayan. Alas sais ng umaga sa ngayon. At uh, yun, malamig pa siya. Titingnan ko nga kung umiinit siya after uh, say uh, fifteen minutes or ten minutes. At titingnan ko ulit kung ilan ang thermal reading niya. Ayan po. So off ko muna ito dahil mamaya ko naman kukunan. Thank you. Iyan po ay one point three amperes ang kanyang uh, consumption kung nakakonect itong ating uh, uh, diaphragm. Kinunik kong diaphragm, hindi iyon nakakonect yung load doon sa ilalim. At yan po. At manageable ang kanyang temperature. Kung makita nyo, dali lang, kukunan ko ha. Anyway, bago pa lang ito siya na gumagana. At yan po, forty-five degrees. Ulitin ko. Yan. Nasa forty-five degrees. Uh, nasa ten minutes pa lang yan gumagana. Okay, ulitin natin. Yan po. Yung sa bottom niya, forty-one. Ayan. Nasa thirty-seven. So, uh, manageable pa. Ah. Dahil wala pang nakakonect sa kanyang dulo. Ano pa lang yan, yung uh, sa kanya lang yan, yung uh, diaphragm lang ang nakakonect pa dyan. So, sigu- sigurado kapag mayroon ng uh, nakakonect doon ng mga uh, matala diffuser, then sigurado mag uh, ano na siya kunti, tataas na. Sa ngayon, one point three amperes, napakita ko sa inyo ang consumption. Okay, mamaya naman ulit po. Thank you.
Hello po, magandang umaga. Magbigay lang ako ng update dahil sa ginawa ko dito. Ito po, pinalitan ko ang yellow na yon, yung pangkarwas na hose na yellow. Ito, malaki na to kasi ayon ang uh, kanyang inside diameter ay nasa seven millimeters lang. Ito nasa eleven or twelve millimeters. Itong garden hose na ano to, one half. So yan po ang nilagay ko dito. Pa ipakita mo. Lahat-lahat na yan. At iniksian ko, nagiging eighteen inches na lang yan ang haba. Whereas ang uh, aking matala ay nasa ten, ah, nasa two feet. two feet. So, so far, ang update sa aking uh, L P two hundred, na-record ko na. Uh, ang kanyang, ano, ang kanyang output or amperahe, no, ang, ang current niya, kung walang load, tanggal ko lahat, ay nasa one point two amperes. So, still, inobserbahan ko, umiinit pa rin talaga. So, and then, nung kinabit ko na siya dito, sa aking, uh, ano na ito, uh, diaphragm, ay nagiging one point three amperes. So, ito mamaya pag uh, nalagyan ko tubig, susukatin ko ulit kung ilan ang paghihirap niya. Ang temperatura niya pa rin, the same. It is sixty uh, Celsius, sixty degrees Celsius. So, that, that means wala nang pagbabago talaga yan. Uh, I think dito ko palang nakuha na ganun nga talagang kanyang uh, behavior. Actually, nag-research ako. At ang, uh, ang kanilang observation, natural daw yan sa air compressor na magkaroon ng sixty until sixty-five. Yan daw ang running niya, ng air compressor. So, ibang brand yon ang sa Amerika na nag-trade sila, nag-communicate, at uh, ang sabi doon na basta huwag lang mag-trigger uh, yung kan kanyang thermal uh, safety device kasi kapag nag-overheat na talaga, mag-automatic shut off siya. May thermal protective uh, device siya nga, na tinatawag yan pag sumobra ng one hundred degrees Celsius. So, hindi na ako mag-worry. I stop already. <laughs> I stop it uh, since I am newbie sa air uh, aerator. So, dahil, dahilan na parang kinabahan ako. Pero so be it. Kung may pagkakataon, mabilhan ko ng wall fan yan, tutukan ko lang ng wall fan. At yan ang uh, tama na solusyon para ma-reduce. Pero normal, I believe, normal yan sa uh, air, uh, uh, tawag siya niyan, air compressor na yan, na nagabuga dito ng oxygen, ay talagang, yan na nga siya. Kahit wala nga eh, napakainit pa rin eh. Kahit wala na, uh, kanina ni-record ko, nasa forty-two degrees ang kanyang buga na hangin. Wala yon load ah, wala yon. So, it that means to say nga na kapag may roon na siyang uh, uh, connection, ay talagang iinit ang lahat ng mga linya kasi sa open pa nga lang forty-two degrees na. So, that's it. Wala na tayong magawa. So guys, uh, that's uh, mamahinga na muna tayo sa ating Pinag-uusapan na subject na ito. But ini-encourage ko nga pala sa inyo kung maka mapuntahan nyo yung aking link na yon, yung inano, nilagay doon sa thread. Uh, pwede tayo mag-get in touch, communicate in everything. Wala limit doon sa Instagram yon. So, kung gusto nyo lang, makakommunicate ka, napakarami tayong mga uh, kasamahan na magaling pa. Magaling pa. And then, I salute that dahil yan talaga ang essence nitong community nito sa YouTube. Iyon talaga. Hindi yung silabihin natin na uh, suyaan mong isa, siraan mo tong isa, na ikaw ay magaling. Well, hindi, ganyan siya. Ang uh, essence na bakit tinayo yan ang YouTube ay para sa harmony ng bawat isa na makapag-share ng knowledge kung ano man yon ang uh, very interesting topic sa isa. So kung interesado ka sa isang bagay, pwede ka mag-communicate doon or either su uh, sumali sa kanilang thread, sa kanilang uh, uh, ano, groups kung sa Facebook. Okay guys, magpatubig na kami. Uh, lagyan ko na to ng tubig at uh, ready na to. Ayun. Uh, linis na to. Nilinis ko na lahat. Okay na yan. So, aakyat na ako. Guys, mamaya magbigay ako ng update sa inyo. Take care and God bless po. Bye! Hello po. Magandang hapon sa inyo. At uh, ako ngayon ay gagawa dito ng konting uh, amendment dahil ang aking bubbles, kung makita nyo dyan, dyan sa ending, ay kukunti ang uh, bubbles ng matala dyan. So, ang plano ko, dahil nga supisyente naman ang supply ng aking L P uh, two hundred, ay gagawa ako dito ng T, and then diretso ko doon para doon sa, sa end na yon ay mayroon din bubbles kasi direct siya dito galing sa aking source. So sa ngayon, ang aking L P two hundred ay nilagyan ko siya ng electric fan. Kung makita nyo, nandoon nakatutok. At uh, kinabit ko na rin ang aking diaphragm. Uh, normal lang talagang init niya. Uh, sa ngayon, kakukuha ko lang sixty-two, uh, sixty-two degrees. At umiinit talaga kasi kahit nga buksan natin yan, mainit pa rin ang buga niya na hangin. So, normal lang talaga. And then, ang kanyang amperahe is one point two, ah no, one point four amperes. So, yun. Diyan sa naglalaro sa one point three amperes. So, ito, ngayon nakakatulong din ang uh, submersible uh, pump na ito na magbigay ng D O, dissolved oxygen. So, gagawin namin yan, and then after that, na matapos na, ay aking ilagay na ang mga na-ferment kong uh, bio, probiotics. Ilagay ko na siya dito sa loob para preparado na dahil sinabihan ako ng seller ng uh, fingerlings na ready na daw for pick up bukas. So pupuntahan ko doon sa kanya. Travel pa ako ng almost mga two hours. Okay, sige po, uh, magbibigay ako ng update the moment na natapos ko na ang mga connection dito at maipakita ko sa inyo kasi kung tingnan nyo talaga dyan, mahina. Mahina talaga. So paikutin mo dyan ang mahina na lugar. Halos wala o, ang dalawang area na yan. Wala talagang mga bubbles. So hindi maganda. So nag-isip ako na kailangan lagyan ko dyan ng another connection para mag-create din siya ng bubbles dyan sa kabilang side na yan. Okay po, uh, ipagpatuloy ko yan uh, the moment na natapos na, and then maglagay na ako ng fermented uh, probiotics. Take care! God bless! Bye! Guys, ito na po ang aking connection. Final na po ito. At kung makita nyo, i-focus, paki-focus. Yan, pa paikutin mo please. Ayan na. So, nakita nyo, malakas na, no? So, maganda na. Dahil uh, itong hose na nilagay ko ay makatulong na talaga to. Oh, makatulong na, na hindi na siya magaano masikipan ang ating uh, L P two hundred. So, napakaganda, gumagana itong aking uh, submersible pump. And then, may electric fan din na mag-reduce ang overheating. So, ready na lang sa tilapia na fingerlings. Halika Mike, at ipakita na natin, magbubuhos na tayo ng probiotics. Ito po ang aming probiotics na ready na. So, i-off ko muna. I-off ko muna to at alisin ko na. Okay. Yan. So, yan lang muna siya. At, oops, so, ito ang first na probiotic. At makita nyo, ilagay na namin. Ayan. Yan na po ang probiotics. Ikutin mo ng kamera, Mike. So, nakita nyo yung buhay na mano na pag-release namin ng probiotic. So, ready ready na po ito. Yan, umiikot na sila. Dumadaloy.
Paikot at mabubuhay sila dito. Tama-tama to bukas. At uh, lagyan ko pa to ng duckweeds ha. May duckweeds pa ako na ilagay dyan. Pero siguro ang maliit, ang fingerlings, hindi pa gaano yan mag-enjoy ng duckweeds. Pero ito na. Ready na siya. So yan lang po guys. Magpakaganda na ng aming aeration. Ang dissolved oxygen is enough. Napakaayos na yan at ready na po ito tumanggap ng aming alaga na fingerlings. So kayo din po, uh, I encourage nyo na gumawa din kayo kahit maliitan lang. Uh, diyan lang naman nagsimula ang malaki sa maliit eh. So basta importante mag-enjoy tayo ng bawat nating ginagawa. Kung may problema man, then uh, message lang po kayo. Tutulungan natin yan at magre-research ako. Hindi ko yan tutulungan na hindi maresolba ang problema. Magtulungan tayo, pareho lang tayo Pilipino, at I offer you my assistance kung sakasakali na may kailangan kayo. Uh, pareho lang din ako, newbie, hindi tayo expert dito. Pero uh, kung mag-aral tayo, bakit ang expert yan nagsimula din sa beginners eh. So hindi ako naniniwala na kapag expert ka, hindi ka nagsimula sa mababa. So lahat tayo ay nagsimula sa mababa and then you learn your mistakes as you go along. Uh, ano lang dyan kung minsan nauna lang po sila. So kung halimbawa sa atin, mayroon tayong konti na weakness na na-discover sa ating uh, pag-care sa kanila. So lesson yan na sa sunod natin ay hindi huwag na natin gagawin. So yan lang po guys, take care, and I am happy na ito ang aking Trapal Pond ay hopefully magiging success at uh, apart kayo ng aking paglalakbay dito sa biofloc system. Take care guys. Bye and God bless sa isa't isa sa atin.